Ang sarap sa piling mga lalabs yung nakapagpatayo ka ng sarili mong bahay galing sa pinagpaguran mo sa ibang bansa. So, dream come true ko to mga lalabs yung makapagpatayo ng sariling bahay, yung galing sa pinagpaguran ko. So, eto na nga mga lalabs, natupad na siya. So, unti-unti na natatapos siya mga lalabs. Ako'y natutuwa talaga. Hindi ko inaasahan to, hindi ko akalain na matutupad ko yung ganito mga lalabs. Basta may pangarap tayo mga lalabs, kailangan natin magsumikap at maging matyaga. So ayan mga lalabs, oh. Kapag nakikita ko to mga lalabs, ang sarap ng sa feeling. Yung nakikita mo na halos ilang taon ka sa ibang bansa para maging isang OFW, nagsacrifice ka na imbis na ikaw yung mag-asikaso sa mga anak mo, ito. Pero worth it naman mga lalabs kasi nakikita ko na yung pinagpaguran ko. So ayan, napakasarap sa pakiramdam mga lalabs. Para akong nanalo sa loto. So ayan, napakaganda din mga lalabs ng mga flowers natin. Yan, mahilig ako sa mga orchids mga lalabs. Ayan, o, tingnan nyo, ang gaganda niya. So, collection ko yan mga lalabs. So, mahilig talaga ako sa mga halaman. So, ayan mga lalabs, ito na naman. Dahil hindi pa tapos yung ating bahay, so kailangan natin bumalik ulit sa ibang bansa para maging isang OFW ulit. So, napapagod na rin ako mga lalabs. Gusto ko nang tumigil, gusto ko nang mag-for good, gusto ko nang manatili sa Sibuyan or dito sa Pilipinas. Pero, ang hirap mga lalabs kasi ayaw mong nakikita yung nahihirapan yung mga anak mo, yung wala kang maibibigay sa mga anak mo kapag may kailangan sila. So, eto na naman mga lalabs, nagbabiyahe na naman tayo. So, ituloy lang natin mga lalabs yung pangarap. Someday magiging okay din ang lahat. So, makakasama din natin yung mga pamilya natin na yung hindi hindi na tayo aalis. So, lahat ng ito para naman sa kanila. So, tiis-tiis lang tayo mga lalabs. Kahit masakit, ganun talaga. Ganun talaga ang buhay ng mahirap. Kailangan natin magtodo pagsisikap, kailangan natin magsipag ng husto para kahit papano matupad yung mga pangarap natin para sa ating pamilya. So, ayun lang mga lalabs, tuloy lang natin yung buhay natin. Malay mo, balang araw, magbunga din lahat ng ito ng sacrifice natin. So, walang susuko mga lalabs. Tuloy lang ang buhay. So, ayan. Nagdrama na naman ako mga lalabs. Ayan, thank you for watching.